So yun mga kagala, paalis na kami. So mamaya na lang uli. Ado! Vacation. So yan. So mamaya na lang uli. At papunta na kami ng airport. 10 p.m. 7 p.m. na. So 10 p.m. pa ng bye-bye. Mamaya na ulit. Mga kagala, nakasakay na kami ng taxi. So 7:29 na ng gabi. Ayan si Asher saka si Lois ah. Uy, uwi na kami. Excited si Lois ah. <laughs> Asher? Si Asher nainip naman.
Nainip siya kanina, umiiyak.
May face towel siya?
Nandun sa bag.
So, nakasakay na kami ng taxi. Ayan. So, kita kits. Ayan. Ay, salamat makapagbakasyon din sa Pilipinas. Hindi alam na uwi ako ni Shirley sa ni Alan. <laughs> Sabi ko, inom kami sa weekend. Si Shirley nag-aaya pa naman ng volleyball. <laughs> So, eto, i-upload ko to sa kuwan after ng kaarawan ni Ate Jeanette. O, sa mismong kaarawan ni Ate Jeanette. So, 21. So, mamaya uli mga kagala. Bye-bye. Dito kami sa check-in and check-in na. Si Asher. Asher. Check-in na tayo, anak. Ayan. Ang dami namin dala. Ang dala. Tatlong hand carry. Bag ni Asher, tapos tigi-tigis pa kami backpack. Dami namin dala. Oras na 8:41. Asher.
تمسك جيدا. القطار يستعد للمغادرة إلى بوابات المغادرة.
Ay, ganun? Konting oras na lang pala eh.
نود تذكير المسافرين أن
Asher, oh. Asher dong. Uy. Punta na kami ng kuwan, aeroplano. Maaga rin tayo kumain kaya medyo nagugutom tayo. Kuwan, sa departure. So 8:57 na ng gabi. Ayan si Asher. Yung mami niya bumili ng pagkain. Asher. At kumain kami, anong oras na? Alas 5. Kaya medyo gutom. Asher, oh. Konti pa mo. Bumili ng pagkain. Ang pagkain si Mrs. at Uy, uwi ng Pilipinas si Asher, ha? Uwi ka ng Pilipinas, anak. Uy. Sakay ka ng airplane? Asher? Oras ay 8:58. Dito kami sa D19. D19.
Ayan. So, mamaya na lang uli. So, bumili ng pagkain si Loisa, kakain muna kami. Ayan. Si Asher. Donut tsaka kuwanat. Hindi kami nakabili ng pagkain sa labas eh. Ayan. Kain tayo. Kain ka rin, Asher. Biryani to, anak. So, 9:32.
الصعود إلى الطائرة في أي وقت يناسبه، ثم سيتم التوجه إلى بوابة الصعود إلى الطائرة وفقا لأرقام الصفوف.
So, alas 10 ang flight namin. Ayan, 10 p.m. So, papasok na kami ng aeroplano. Ayan ang aming bagahe. Ayan.
الرجاء التحقق من رقم صف المقعد الظاهر على بطاقة.
Ayan. Asher. Asher. Si Asher. <laughs> Asher boy. Papasok na sa aeroplano si Asher. Oh, honey. Oh. Ay! Pasok na. Kain na kami. Ayan. Haba ng pila. Puno ng pasahero ngayon ang aeroplano. Asher. Ay, uy. Papasok na si Asher. Honey. Uy, happy ah. Happy. Pauwi na Pilipinas. Uy, <laughs> napakasaya ni Asher ah. <laughs> Happy ah. Eh. Hindi, huwag tayo mauna. Hintayin niyo. Hintayin niyo ako. Yung? Tanggalin mo muna nga ito, Malo.
Wag na, baka mataya.
Huwag na. Huwag mo tatanggalin. May panoorin mo muna ako.
Ayun din yung ano, kunin mo yung bag.
Hey. Kaya na kami ni Loisa. Nakakapagod pagka maraming dala. Asher. Asher boy. Hoy. Happy ka? Happy? Happy. Nakakapagod din pagka maraming dala. Kaya sa problema sa... Ay. So, 10:04 na. Ang dating namin ay...
Hindi ka obra anak mag ano yan oh.
Dating namin sa Pinas, anong oras?
11.
Likot mo, likot.
Pleasant evening to everyone. Welcome aboard Cebu Pacific. This is flight 5J15 bound for Manila, Philippines.
Buti ko nakakakuan.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po ang Cebu Pacific, lipad bilang 5J15 patungong Manila. Once again, we're requesting everyone to kindly safeguard all loose items, especially hard objects such as tumblers and electronic devices inside your baggage before stowing it in the overhead bin.
Asher, look at mommy. Ayaw mo na, hindi na titingin. Tigas ng ulo mo, Asher boy.
Ladies and gentlemen, for everyone's safety, please be advised that the use of power banks during the flight is strictly prohibited.
So, 10, 16 na ng ano.
Power banks must remain switched off and should not be connected to any device while on board. Additionally, please ensure that your power bank is individually packed and kept in the seat pocket in front of you or your pocket. If you notice any signs of overheating, smoke, or fire from a power bank, please notify your cabin.
Si Asher, sitting pretty. Asher. Yung tatlo.
Crew on doors for departure and cross-check.
Nanonood. Gusto mo? 0.5 mo na.
Naga?
Niyo.
Hi, sir.
Hey. Sir boy. Busy-busy nga sa cellphone. Ayan, palakad na eh, under aeroplano. Excited.
Hmm? Ikaw ah.
<laughs> Happy ka?
Sakto lang.
Asher boy. Lagyan mo naman ng volume ha. Wala naman siya naririnig eh.
Hindi maririnig.
Bye-bye. Bye-bye, Dubai.
Wala na. Hindi ko na kayo.
Oh, dumating na yung pagkain namin. Ayan. Chicken mushroom kay Loisa. Ito na may akin. Ito ka na, sir.
Parang mahirapan ka yata.
Antok na. Ay, oh. Makain na kami si Asher. Kain tayo, Asher? Antok na. Tulog na. Patulugin mo muna bago tayo kumain. Ano yung pagkain mo? Chicken mushroom? Parang masarap sa'yo ah. Oh. Mainit. Mainit. Ay, beef. Beef pala. Chicken. Ano ba ito? Chicken barbecue? Ano? Chicken mushroom. Si Asher. Ako. So, kain na ulit ako. Kasi oras ay dito naman sa Pilipinas, 9:42 na. Isang oras na lang. Sumuka pa kagabi. Hindi ka na natulog, anak. Kaya siya. Sige, wait lang. Kita ko na yung Pilipinas. Ayun o. West Philippine Sea. Excited si Loisa. Ayun na si Loisa. Ayun na yung West Philippine Sea.
Ano mo nakita yung nasa taas?
Ay, excited. Excited. Sa wakas, nandito na kami sa Pilipinas. Yeah. Yeah. Maliwanag. Excited. Happy. Happy, ah. So, ilang minutes na lang, nasa pababa na kami ng airport. Ninoy. Sarap ng tulog ya. Anong oras naman? 11:27.
Safety precaution, please remove all charging cables from the in-seat power outlets. And for guests seated by the window seat, please open your window shades now. Thank you.
Dito na yung Pasay. Tulog, oh. Excited. Dikit mo sa salamin mo. Baka mahulog mo yan, ha?
Uy, ka na. Manila na yan.
Oh, Manila, dikit-dikit na yung bahay eh. Okay na yan eh.
Grabe, no? Napaligiran talaga siya ng dagat, no?
Dikit mo ah, nakikita naman yung bintana.
Pero hindi mo talaga makikita, no?
Hindi na natin nakikita sa side. Iba yung dinaan natin, hindi nakikita yung maraming bahay.
Eh, hindi, wala pa tayo doon.
Ay, ganun ba?
Natural.
Nasaan tayo? Okay na yan, ganun.
Ayan na yung bahay.
Pilipinas na. Marami ng bahay.
Dito na kami sa Pilipinas. 11:41. So ay, thank you Lord. Nakababa na yung kwan. Nakababa na matiwasay. So, bababa na kami mga kagala. Mamaya ulit. Dito kami ni Asher. Oh. Papababa na kami ng aeroplano. Hello Asher, nakatulog ka ng konti ano ka? Mamaya ka na dede no?
For everyone's information, you may claim your checked-in baggage at carousel number 1.
Excited.
That is carousel number 1.
Happy happy ah. Hindi matanto yung saya ni Eloisa.
Once again, thank you for patiently waiting. The Midland door is now open. You may now deploy. Once again, thank you everyone for making your moments happy.
Ito na kami eh. Nandito na kami sa airport ng Pilipinas. Ayan, sa Ninoy International Airport. Ayan si Asher at Eloisa. Ang dami kong dala oh. Hi, salamat. Makakapagpahinga din. <laughs> Iba talaga pakiramdam pagka nasa Pilipinas ka. Napakasarap sa pakiramdam.
Excited.
Alam mo, wala akong tulog pero parang nawala lahat nung nakatungtong kami ng matiwasay. So mga kagala, hanggang dito na lang muna. Mamaya ulit. Marami akong dala oh. Bye-bye. Kami, guys oh. Ayun, ayun. Asher! Asher! Nandito na si Asher sa Pilipinas! Excited. So, labas na kami sa pakiramdam pagka nandito ko na sa Pilipinas. Kumbaga pagka tuntong mo, mawala yung pagod, puyat mo sa biyahe. 9 na oras ang biyahe, tapos biyahe pa kami ng Nueva Ecija. Siguro mga 2 to 3 hours. Pero mabilis na lang biyahe ngayon kasi sa mga bagong daan. So, masarap talaga sa Pilipinas. Masarap sa pakiramdam. So, mamaya ulit. Pilipinas na ano ko, Asher. <laughs> Masaya na ha? Ha? Asher? Oh, wala rin tulog yan. Konti rin tulog yan. Happy na. Happy, happy. Oh. Asher, ko na lang ang bagahe namin. Tagal pa. Ay si Eloisa, saka si Asher.
Bagahe na lang. So palabas kami ng airport. Naghihintay na si Tita G saka si Bayobog. Si Bayobog, nasundo na kami oh. Hindi ko alam kung kasama si Unil. Pauwi na kami ng Guimba. So paalam. Asher! Asher boy!
Lola.
Picture ah, picture ah, picture ah. Ah, Tita G ah. Si Goldie.
Nawala naman yung bubbles-bubbles na sa harap.
Pero hindi mo pa naman binababa ba ano? Ayan. Ah. Parang di naman tinted, ano? Parang kita na may loob, no?
Pag maliwanag yung...
Ah, okay. Ito na. Ng Guimba. Ay, si Bayobog.
Nagbablog ka, nakikita ka nila.
Hindi, i-ko to sa, i-upload ko sa 21. <laughs> Asher! Nandito na sa Pilipinas, no? Masaya si lolo mo, saka si lola.
Ay, talaga.
Ako?
Ang daming kambing na Asher. Ang dami niyang hahabulin.
Kailan ang graduation ni Jimuel, Tita G? Nasakto pa ako sa graduation ni Jimuel.
Madami ang handaan ko na.
Nasa Pilipinas na kami. Ito si Tita G at Bayobog. Ayan.
Excited, excited, sino excited?
Ano ito lang ang daddy yan?
Ayaw niya magdede kasi si daddy or si baby? Ah, si baby? Wala pa sa mood.
Kaya ba yun, pag wala ka nang ginagawa sa bukid, road trip, road trip kitang dalawa?
Oo. Patapos na kami ba yan? Ang laki naman pala nung niload mo, tig 2,000.
Hindi, para pagka nalibot tayo ba yun? May
1,000 sa kawan. Ilan-ilan lang ba konsumo ko?
Automatic man eh.
Oh, 1667. Balance.
Ay, ina na.
Eh, para pag naghatid ulit.
Parang ano.
Oo, magagamit pa din naman. Kaya lang ilang buwan pa. Hindi naman maubos.
Pag di ka na busy, baka maubos natin dalawa. <laughs>
Iba naman yung load sa kwan, sa isa-isa, sa AutoShip, sa kwan. Ito AutoShip to eh.
Ah, yun na oh.
In 1 kilometer, merge onto Metro Manila Skyway.
Maiyak-iyak na si Papa mamaya.
Oo, maiiyak si lolo mo.
Sigurado yan.
Ano yung timpla ko dyan eh?
Ayaw niya nga magdede kasi malamig na yung ano.
Ha?
In 300 meters, merge onto Metro Manila Skyway.
Iiwan na ikaw dito, bebe?
Para matagal naman na tayo nagkasama ba yung ulit? <laughs>
Ha? Oo, iiwan ka na dito pag uwi nila na eh. Ano, bebe?
Si Bog.
Dito na mag-i-school eh. Dito ka mag-i-school, bebe?
<laughs>
Ha?
Ay, napakasarap sa pakiramdam.
Amimiss na na ni ate, sino si ate Ate Jasha ngayon.
Pagod ka sa biyahe, puyat ka, pero pagdating mo ng Pilipinas, masaya. Tanggal ang pagod. Ano ba yun?
Oo ba yawa?
Ano, Tito J?
Ah, pumasok si ano eh, si Gwen.
Continue on Metro Manila Skyway for 22 kilometers.
Ay, pumasok ba? Malapit na kami.
Para lumabas.
Pero mabilis lang din ba yun, ano?
Bayaw?
Mabilis lang din.
Hindi, mabilis lang Skyway.
Mabilis lang sa Skyway kasi walang traffic.
Skyway.
So, 3 oras lang pala, no?
3 oras wala pa.
Wala pa, minsan wala pa eh, no?
Eh, kanina tatakbo ang 90.
Marilao.
Marilao muna.
Marilao, Bulacan.
Kumakain muna kami ni Beo.
Sarap naman.
Hindi ba nakita sa labas? Ano mo?
Hindi.
Asher, hello!
Ano, wala sila.
Pinas, oh, yung ulan. Sa Dubai, hindi umuulan. Bumaha last year dun eh.
Bumaha.
Ah, oo, doon. Wala ang drainage system doon ba yun? Bumaha. Ito na kami sa Pilipinas. Masarap maligo mamaya, oh. Oh.
Baka naman paano ka naman.
Ito, masarap, oh. Wala, no? Sarap naman ng aircon. Asa ba? Wala na. May malisa kaya sa bukid ako matutulog.
Malamig kaya doon sa bukid.
Doon ako matutulog mamaya sa bukid.
Malamig kaya ba? Lalo na pagka ganitong makulimlim.
Doon ako matutulog mamaya. Panigurado ito, mainit ka na mama. Grabe lakas ng ulan talaga din sa Pilipinas, oh.
Ah.
Kung sa Dubai walang ulan dito, mananawa ka sa ulan pala dito.
Ay, ang galing kumanta ng bunso ah.
Araw-araw ba umulan?
Halos araw-araw ba?
Ayan ang bayo ko. Pagka kailangan nyo ng Lalamove, ayan lang. Ang aking si Bayo Raymond Santiago. Ayan. Binatang binata yung bayo ko na yan.
Binat na, binat na.
<laughs>
Binat na, binat na.
Si Asher! Excited naman si Asher. Si Lola G, oh. <laughs> Oh. Maliit ka pa nung kwan, ha? Tita J. Ikaw, kasama ka rin pala nung hinatid kami ng Tita J, no? Grabe nun, yung talagang paano, Tita J, no?
Ikaw?
Oh, sabi ko. Ah. Sabi, sir. Wala, no?
Oras ay 2:50 ng hapon.
Oh.
Dito walang ulan sa San Simon. Tuyo-tuyo.
Sa Pulilan lang malakas.
Na kami, ang oras ay 3:36 ng hapon. So,
3:30.
iinom kami. Diretso kami ni Beo sa bilihan ng mga alak. Kami sa Guimba. Ayan. Bibili kami ng alak. <laughs> Tamang shot na kami ni Beo. Ayan. Ginagawa ang daan sa Guimba. Malapit na pala sa ako eh. So, nandito ako sa aking bayaw. Ayan, Iloca Junior. Nandito kami sa garahe niya. Ayun si Beo Bob. Kadilim naman dyan. Dapat pala dinala ko ilaw eh. Ayan. So, inom kami. Ito ang pulutan namin. Ayan ang arawan. Oh, kahuhuli lang yan. Oh. Ayan oh. Hindi ko pa ipapost. Hindi nila alam na umuwi ako. Ng mga pamilya ko.
Di pa ba?
Hindi nila alam. Eh, birthday ni Kapitana sa Sabado. Di ba, pagdating namin, tatagay na. Ayan ang arawan, oh. Wala.
Panin, pulilan.
Mas masarap pa sa baby steak to.
Tananggal pa. Ay, ito bago pa rin ako. Asawa ko, nagpigsa. Di ba, wala ka sa walang kanya sa Bulacan?
Oo, tapos di ba, wala naman nung yan ang tunay na pulutan sa probinsya. Oh. Sarap ng arawan.
Daga pa sana eh, kaya lang talagang wala na makaharap ba yaw?
Ha? Ano isa no? Sarap po. Hmm? Hmm? Gusto ko na ilay.
Pero once na kwan, katanga to ti kwajin. Katanga to ti Ure aja lang mo ti may kwami ni Pilya di football sa. Lalo ko diyan nga turturong aja ko ah. Aja ako na si breather, di cleaner na.
Inihaw na hito naman. Oh, ayun, sa kahoy kami nagluluto.
Marami pang tao doon sa harap ng bahay, hindi mo napansin?
Wala.
Wala na?
Wala. Simpleng harapan sa probinsya. Pero okay lang kung baka pagdidis pag ayaw nyo, walang problema. Pero iniisip ko ako, eh,
Idadala yung gate ba? Oh, yung gate. Oo. Sabi ko, andito yung pick up. Gamitin mo lang, Bob.
Dali lang gumawa basta may